Hindi rin pare ang humugas ng kasalanan natin, kundi ang Espiritu Santo. Topic natin patungkol sa kaligtasan na pinapatunayan natin na itong kaligtasan na ito ay habag ng ating Diyos at grasya ng ating Diyos na pina, uh, hayag natin na mula sa sulat ni Apostol Pablo sa Efeso uh, Kabanata two. Ito yung mga previous natin na video at uh, Efeso uh, Kabanata one. So ngayon, uh, patunayan pa rin natin na ang kaligtasan ay sa pamamagitan lamang ng habag ng ating Diyos, hindi sa pamamagitan ng ating habag, sa pamamagitan ng sulat ni Apostol Pablo sa Titus three five. So basahin ko. Iniligtas niya tayo hindi dahil sa mabubuting gawa, kundi sa kanyang habag sa atin. Tayo'y iniligtas niya sa pamamagitan ng Espiritu Santo na naghugas sa atin upang tayo'y ipinanganak muli at magkaroon ng bagong buhay. So maliwanag, uh, ito pa lang, itong verse five na ito, napatunayan niya na ang kaligtasan natin, kung paano tayo niligtas ng ating Panginoon, ito'y dahil hindi sa ating mabubuting gawa. Ito ang patunay na sulat ni Apostol Pablo na sumusuporta sa Efeso eight at nine. So ngayon, ang kaligtasan hindi sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa. Hindi ito ang dahilan kung bakit tayo iniligtas ng Diyos. Hindi itong mabuting gawa. Kundi, ang sabi niya, kundi sa kanyang habag. So sa kanyang habag, naligtas tayo. Hindi sa ating mabubuting gawa. So, yan po ang klaro. So, tayo'y iniligtas niya sa pamamagitan ng Espiritu Santo. So ito pa lang, mga kapatid, pinatunayan na sa salita ng Diyos na ang pamamagitan ng Diyos sa pagligtas sa atin, ito ay trabaho ng Espiritu Santo. Hindi ating trabaho ang para tayo ligtasin ng Panginoon. Hindi tayo, hindi dahil sa ating mabuting gawa, hindi sa ating trabaho na ligtasin tayo, kundi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo na ito, ito rin ang naghugas sa atin. Hindi tayo naghugas sa kasalanan natin. Hindi rin pare ang humugas ng kasalanan natin, kundi ang Espiritu Santo.
Sa atin upang, so ito ang layunin. Bakit tayo hinugasan ng Espiritu Santo? Itong layunin upang tayo ipinanganak muli. So naipanganak tayo muli, hindi sa ating paraan, hindi sa ating uh, kagustuhan, kundi sa pamamagitan ng Espiritu Santo, at ito ay habag ng Diyos at magkaroon ng bagong buhay. Kaya hinugasan tayo ng Espiritu Santo, ipinanganak tayo muli ng Espiritu Santo para magkaroon ng bagong buhay. Amen? So ang bagong buhay na ito, resulta to ng paghugas ng Espiritu Santo, na ipanganak tayo ng Espiritu Santo. Ito ay trabaho ng Espiritu Santo. Hindi trabaho ng tao, ni sinong tao, mga kapatid. Hindi ito trabaho ni Quiboloy. Amen? Hindi ito trabaho ni uh, Darwin Gitgano. Hindi ito trabaho ni Felix Manalo. Hindi ito trabaho ng sikta mo. Hindi ito trabaho ng reliyon mo. Amen? Hindi ito trabaho ng reliyon na kaisa-isang itinayo ni Kristo. Ito ay trabaho ng Espiritu Santo, kapatid. So, ibig sabihin,